Bahay Kubo Serye, ang simula ng bagong project sa farm.
Gagawa kami ng kubo dito sa farm. Itusok na yan!
Dahil mukha kami palaging squatter sa farm pag andito kami, kailangan namin ng maayos na shelter. Though temporary pa rin, pero dapat at least mas maayos naman. Kaya ang sagot, itong ating kubo. Simulan na yan. Tara!
Okay, so may project tayo ngayong araw sa bagong farm. Maghahakot tayo ng ating mga kahoy. Tayo ay mag-aalwagi ng ating kubo. Kasi ano, naawa na kami sa aming sarili na lagi kaming kung saan nakasabit. So kung may kubo tayo, ibig sabihin, masarap yung ating tambay. Tama ba?
Wow!
Yan. Masarap ang tambay pero hindi makakatambay kasi may gawa. <laughs> Yan, ikarga natin.
Medyo naging challenge ang pagkakarga dahil ang hahaba ng mga kahoy. Hindi naging ideal ang naging setup. Pero pwede na. Titigil na lang pag hindi nagkaigi.
After ten thousand years, natapos namin yung pagkakarga. Uh, hindi siya ideal. Dalawa doon.
Okay.
Tricycle, isa. Siyempre, kailangan ng driver eh. Tapos, dali na natin lahat yan. Biyahe na tayo.
Nag-take off na kami ng biglang.
Alis na kami. Yung kambing ng anak ko. Sabi ko, aba, nasa si Bingke? Sabi ko, aba, si Gigi to ah. Aba, tapos ay, hindi to si Bingke. <laughs> So, ipasok natin para mapadede niya na maayos yung ating bisiro. Sana may kasunod pa. Baka may pangalawa pa siyang anak.
Dinala namin sila sa kwarto nila at ang maganda, magaling dumede kagad at magaling magpadede si Gigi.
Babae. Babae.
Tinanghali na kami ng husto kaya bumiyahe na kami.
So gumawa tayo ng ating kubo dito sa ating farm. Mar- marami na ulit kalat ha, pero ilang simutan na lang yan. Pero gawa tayo kubo.
Pagdating, ibinaba muna namin ang iba pa mga gamit sa ibabaw.
Doon sa gitna namin ibababa. Aring dala namin dos por dos.
Kinabahan na ako sa aming kasa, nakarating naman ng safe, kaso parang napuwersa ang pintuan sa likod. Tingnan natin.
Okay, ibaba natin to. Kinakabahan ako sa resulta ng aming kapalpakan. Yung pinto ko ay baka nadami. <laughs> Sana hindi, sana hindi. Fingers crossed. Nandito na tayo eh, wala na magagawa. <laughs> Kundi, umasa na hindi siya na-damage.
Sa gitna namin ibinaba ang mga kahoy at dito natin itatayo ang kubo.
Kasi sa master plan ng farm, walang structure dito. Kaya ito, temporary lang. Para hindi siya hahara sa mga future plans natin. Malayo din sa mga nyog.
Ibaba na natin lahat. Tingnan natin yung pinto ng ating <laughs> pick up kung sumasara pa.
Tira.
Oh, ang gandang tunog.
Ah, yo.
Ito.
Ayun na tanggal.
Ah, na ano siya?
Mahila.
Nahila.
Goods pa naman ang pagsara. Kaso, nag-move ng konti ang bedliner ng pintuan. Konting pukpok lang, lumapat naman ng konti. Okay lang yan.
Okay pa naman yung locking mechanism niya. Umano lang, umangat dito. So dito tayo papwesto, yung malayo sa nyog, gitna ng farm. Ito kasing gitnang ito, ang plano kasi dito, doon sa aking medyo blueprint at overall design na ginawa is walang ilalagay dito na permanent structure. So temporary structure yung ating kubo na ilalagay. Kaya dito, okay siya dito muna. Yan. So ready na yung ating mga materyales. Ang una natin gagawin, yung pinakamahirap na part, magsipat, mag-level. So yung gagawin natin is twelve by twelve na kubo. twelve feet by twelve feet. Kasi yun yung available natin na naging mga kahoy. May stock kasi tayo mga kahoy eh.
Nagtusok kami ng paglalapatan ng mga tansi. Si Alan ay kinamada ang mga kahoy para hindi pa hara-hara at hindi nakalapat sa lupa.
So basically ito yung sukat natin kubo. Less than twelve by twelve siya. Tapos ang gusto natin ay three feet yung taas niya mula sa ground. Check lang ni Foreman yung alignment kung tama ba.
Ang bahala din eh.
Tapos yung ating mga kahoy na sabog-sabog kanina, inayos ni Alan. At hindi daw kami maayos kumuha. Ano bor? Level na yung eskwela pa yan.
Oo naman. Pag ako ga. Ah guys, maghuhukay na kami din eh habang nagluluto sila ng pang-ulam. Alam mo naman na mga pangmatigasan lang ang paghuhukay.
Tripit.
Yan, dapat kailangan.
Ang lalim mula sa tansi.
Cricket yan. Tapos na, doon naman sa kabila. Ako naman ang magbabarita kasi ah, pagpugi. <laughs>
Ano, kamusta ang ating pag-ukay dyan?
Okay lang naman, masipag din naman kahit kainitan.
Masarap ang pagkain eh. Pag ikaw nga naman, crispy pata eh.
Ano ka pagkain natin? <laughs> Abay, kahit ako'y one twenty maghukay pag alam kong crispy pata.
Ayaw ko ay.
<laughs>
Para sa poste, fourteen feet na two by four ang mga kahoy. Pagdadatigin natin ang dalawa at ipapako para mas matibay at mas madaling gawin. Medyo matigas lang at di singko ng mga pako ang ginamit ko. Gumawa kami ng apat na yan.
Okay, tapos na yung ating pomoste. Pero hindi pa tapos ang merienda.
Merienda muna tayo, tinapay lang. At tubig na may yelo na galing sa Jollibee. Uy, sana all.
Dahil tapos na yung ating poste, dahil ibabaw natin yan, lalagyan natin ng ano, lalagyan natin ng plastic na may langis sa loob. Tapos ititape natin para yung babaw natin ay merong langis. Hindi siya basta-basta aanayin, hindi rin basta-basta mabubulok dahil may plastic.
Ganyan, bakit yan? Dapat
May balot siya. Ito, may used oil ito. Na-absorb niyan pagtagal hanggang dyan yan. Tamang ibang pupuntahan yan dyan. Yan. Gawin lang natin ito sa apat. Okay, tapos na ito. Itatayo na natin yung ating mga poste na pinagdikit-dikit lang natin. Tingin nyo, magiging matibay ba ang ating kubo?
Wow! Oo naman, gawa natin yun eh.
<laughs> Okay, sige. Sige, tagal muna. Magkakakubo na tayo dito sa farm. So markahan lang natin yung taas para alam natin kung anong part yung tatapat dapat doon sa tansi natin para pantay-pantay yung ibabaw natin.
<laughs> Okay.
Yan, sinisiksik na namin. Check ko ang level from time to time. Siyempre ako si Por eh. Yung finish yun. <laughs> You know, level sabi ni Por. Level sabi ni Por.
So kung ano mang maging difference na konti yan, mahahabol naman natin yan pag pinakuha natin ng mga suporta yan.
Nakakatuwa lang isipin na kahit pa konti-konti, at sa ngayon, possible na gawin ko itong mga ginagawa ko. Anyways, wala namang magrereklamo dahil ako nga ang may pagawa. Ako pa ang nagawa. Matigas naman at matibay ang kinalabasan ng pagsisiksik. Konti ang nagawa dahil tinanghali tayo at nanganak pa si Gigi.
Ay, tatlong poste na yun na level. Last poste.
Nakakatuwa lang isipin na kahit pa konti-konti, at sa ngayon, abangan nyo mga off-duty na matapos mga ginagawa ko.
Possible na gawin ko itong So yun, ang ating pagsisimula ng
Anyways, wala namang magrereklamo dahil ako nga ang may pagawa. Ako pa ang nagawa.
yung ating nailagay dahil tinanghali tayo at kung ano-ano pa.
Matigas naman at matibay ang kinalabasan ng pagsisiksik.
Pero we did our best, di ba?
Konti ang nagawa dahil tinanghali tayo at nanganak pa si Gigi.
Oo naman. Pero sa mga susunod, ito ang... Ay, tatlong poste na yun na level. Last poste. Subscribe and peace! Doon ang drone shot!